Isang master agent ng online sabong mula sa Bulacan ang nawawala noon pang April 2021. Ayon sa mga pulis, posibleng may koneksyon ito sa mga kasong ng nawawalang sabongero. Magbabalita si Gary De Leon.
10 buwan nang pinaghahanap ni Chris Ladao ang kanyang ka-live-in partner na si John Ver Francisco sa Meycauayan, Bulacan. Master agent ng online sabong si John Ver, ibig sabihin sa kanya nagre-remit ng tayaan lahat ng ahente ng online sabong sa kanilang lugar. Siya rin daw ang nagbabayad ng premyo ng mga nanalo sa online sabong.
Kasi pandemic po noon, yung kasagsagan ng mga lockdown po, pinasok na po namin yun, yung online sabong. Ano po, minsan umaabot kami ng sa one month, 200K plus, ganun.
Pero biglang naglaho si John Ver noong April 18 ng nakaraang taon, kasama ang kaibigan at driver nito na si Frank Tabaranza. Makikita sa kuha ng CCTV ang pagharang ng mga sasakyan sa kotse ni John Ver sa isang gasolina sa MacArthur Highway. Maya-maya pa, nilapitan ng mga ito ang kotse ng biktima at saka nagmamadaling umalis. Hindi na nakita si John Ver at Frank pagkatapos ng nangyaring insidente.
Sabi niya sa akin, "Mami, mag-withdraw lang ako," ganon. Nagulat ako bakit 2 hours wala pa siyang paramdam.
Sising-sisi naman si Chris kung bakit naengganyo pa silang mag-asawa sa online sabong. Patuloy naman ang sinasagawa ang pag-iimbestiga ng Meycauayan Police sa pangyayari. Bukod sa bookies at game fixing sa online sabong, posibleng konektado rin daw ang pagkawala ng mga biktima sa mga nawawalang sabongero.
Ongoing po yung investigation namin, sir. Actually, nakarating na po yung follow-up team namin sa Caloocan para sa pag-search ng mga CCTV footages doon. Nahihirapan lang ho kasi kami doon sa mga plaka ng mga sasakyan, wala pong plate yung mga ginamit.
Para sa One PH, Gary De Leon, News 5.